Alright, good morning, mga ka-circle. Yan. So, update muna tayo dito sa ating palayan. Yan. So, may mga bunga na siya. Yan, shout out sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Yan, may mga bunga na siya. Yan o. May mga bunga na. So, may mga bunga na. Yan. So, mga 3 linggo, ma-harvest na to. Yan. So, nandito tayo sa dulo. Yan. Yan o. So, yung iba wala pa. So, kaumpisa pa lang mga lumabas yung mga bunga niya. Yan. Buti hindi na, ano, hindi dumapa sa hangin. Alright, so, ano lang, update lang tayo dito. So, yun lang. Update lang tayo dito sa palayan. Yan. Alright, maraming salamat. Thank you. God bless.